Paano mo malalaman kung alin ang tunay na simbahan? May apat na palatandaan ito. Ayon sa kredo ng pananampalataya, ang tunay na simbahan ay isa, banal, katoliko, at apostoliko. Isa, dahil iisa lamang ang katawan ni Kristo at iisa ang pananampalatayang dapat taglayin. Banal, hindi dahil perpekto ang mga tao, kundi dahil ang Diyos ang nagpapabanal dito. Katoliko, ibig sabihin ay pangkalahatan, bukas para sa lahat, sa lahat ng panahon. Apostoliko, dahil nakaugat ito sa mga apostol at patuloy ang turo nila hanggang ngayon. Ang apat na markang ito ang palatandaan ng tunay na simbahan ni Kristo, at ito ay buhay hanggang ngayon.